Ikaw, kung sakasakali, would you be willing to lend a hand if ever na, kumbaga, kung itatap ka ng DOH, no, para sa mga kampanya nila kontra mga ganitong paputok or illegal mga fireworks or firecrackers?
Oo.
How, okay lang sa'yo?
Willing ako kasi yan po talaga ang advocacy ko ngayong taon para mag-spread ng awareness sa mga magagandang ginagawa ng government agencies natin. Kasi naisip ko kasi hindi na ganon kadami ang nanonood sa TV. So more on cellphones na tayo ngayon, social media. So if makakatulong po tayo, tingin ng government natin na makakatulong ang mga influencers, I'm very willing to help naman.
Paano mo gagawin kung sakali yung plano mo na parang tutulungan mo?
Oo.
Hindi lang ang DOH or I think parang government ba? Tama ba ako ng pagkakaunawa?
Lahat, lahat, lahat ng kailangan ng tulong ko ngayon 2024, susubukan ko po kayong tulungan lahat.
Okay, wow. <laughs>
Oh.
Paano, sinong nangangailangan na tulungan tutulungan mo?
Awareness. Halimbawa, mga scam. Yan.
Oh.
Una kong natulungan yan, ng mga online lending app victims.
Mm.
Yan. Sinabi ko na maraming naluloko, huwag kayong mag-download, huwag kayong mangutang.
Mm.
At yun, hopefully naman na marami namang natututo.
Oo.
Yun.
Naku, yung mga sa scam.
Oh, mag-ingat kayo dyan, ha?
Oo.
Oh.
Doon ka rin umingay kasi pinakita mo yung mga mukha nila eh.
Hindi ah. Hindi, walang mukha doon.
Hindi ba?
Oo, wala.
Ah, wala ba?
Oo.
<laughs> Biro lang.
Ah.
O, kasi ni-live mo yun eh, di ba?
Oo, nilive ko yun. Pero willing ako ha, any help na kung gusto ninyo na makatulong tayo, we educate the Filipino ano natin, kababayan with my influence.
Oo. Any help? With your influence, kumbaga. Okay. Pero handa ka din ba sa backlash kung sakali?
Oo naman. Yan, dyan ako nanggaling eh. Yung parang marami nagagalit sa'yo. Hindi mo naman talaga maiiwasan yan eh.
Oo.
Talagang part po yan ng buhay. Kapag meron kang ginagawa talaga sa buhay mo, hindi mo talaga makukumbinse lahat ng tao. Yun din ang gusto kong message sa mga Pilipino, sa mga viewers natin, Mons especially.
Mm.
Marami talaga magko-comment sa inyo. Maraming may taong aayaw sa inyo. Maraming taong magque-question sa inyo kapag may ginagawa na kayong tama sa buhay ninyo. Ayan, di ba?
Okay, pero ito, yeah.
Kasama yun eh. Oh.
Oh, well, sabi nga nila, no, you should not please everybody because if you keep pleasing everybody, you might end up pleasing nobody at all eh.
Basta tama yung intention mo, gawin mo lang. Kasi hindi mo talaga mako-convince lahat ng tao eh. Willing akong sumalo ng bala para sa Pilipinas, para ipagtanggol kayo.
Wow. <laughs>
Yun. Yun, kasi ano eh, kumbaga binigyan nyo ako ng boses, tinulungan nyo akong makilala. So lahat ito, ngayong 2024, gagamitin ko ito para makatulong sa kapwa ko Pilipino.
Mm-hmm. Pero ito, syempre, maraming mga nagsasabi, no, at maraming talaga pumupuna sa'yo this past year, no, 2023 na, yun nga, parang lahat eh, iyong sinasawsawan, no, quote and quote, lahat parang pinupuna mo, no, talagang binabatikos mo. Pero bago matapos sa 2023, parang meron kang pinost din na Pag-apologize. Ano ibig sabihin nito?
Kasi ano eh, ang ugali ko kasi talaga po, kapag meron akong nakitang mali, kahit sino ka, iko-correct kita. So, dun kasi ako pinalaki ng magulang ko eh, yung being straightforward, na no emotions, huwag ka madamdamin, huwag ka madrama. Kung meron kang mali, itama lang natin. Tapos, hindi nagustuhan ng mga tao. Parang maraming nagalit, maraming nag-comment dun sa way of correcting people na masyado daw akong malakas, masyadong brusko.
Oo.
So, nung na-realize ko, yung mga tao, syempre, being an influencer, the more na mas marami akong marireach, the more na mas maraming taong manonood sa akin, later on, mas marami akong matutulungan. So, syempre, I listen to them naman. So, sabi ko, I will try to adjust. So, medyo hindi na ganon. Ganon pa rin naman na paninindigan, wag po kayong malito. Ganon pa rin yung paninindigan ko. Kapag may nakita tayong tama, i-amplify natin. Pag meron tayong nakitang mali, sisitahin pa rin natin.
Ah, meron pa rin gano'n. May paninita pa rin.
Oo, sisitahin pa rin, oo. Pero in a nice way siguro, medyo, kasi yung mga Pilipino, ano eh, parang natural na malambing eh. So, feeling ko ganun eh.
<laughs> Pero ito bang change image mo this year, this new year, may kinalaman ba ito? Yun nga, sa mga kritisismo mo na natanggap nung mga vlogs mo noon. Ang dami nun eh. O hindi naman?
Medyo naman. Oo, okay naman.
Oh.
Oo. Kasama na rin siya. Kasama na rin.
Okay.
Kasi sisitahin ko talaga pag may nakita ko mali eh.
Hindi pa rin kaya pigilan.
Hindi pa rin eh. Kasi alam ko kasi na kapag sinita ko kayo, alam ko kasi yun yung mga bagay na wala nang nagsasabi sa inyo.
<laughs>
So ako na yung nagtitake ng risk. Kahit masira yung image ko, kahit magalit kayo sa akin, kahit mabash ako sa social media, basta maitama ko lang kayo, basta ako lang yung makakapag-realize ng isang bagay sa inyo for the better, gagawin ko yun. Yun. Kahit magalit ka.
Oo, pero
Kasi tignan nyo kaya kayo, lahat po ng viewers ngayon, kaya kayo nakarating sa status nyo ngayon, sa kung ano man meron kayo ngayon, dahil yan dun sa mga pagsubok na nalampasan ninyo.
oo.
Di ba? Kasi minsan kasi, madamdamin kasi tayo mga Pilipino, eh, kapag sinabihan ka ng magulang mo, oh, di ba, kamag-anak mo, magagalit ka agad.
Hmm.
Hindi mo agad iniisip yung benefit eh. Hindi mo agad iniisip na para sa'yo pala yun. Nagalit ka agad eh. Di ba? Oh, so, nung mga nalampasan mo yon, kaya ngayon nag-mature ka, kaya ka nakarating dyan sa kinaroroonan mo ngayon. So, imagine mo kung lahat ng mali sa buhay mo, maitatama mo, mas mabilis yung progress natin.
Mm. Pero parang ano ha, parang tumatak sa akin ngayon ang gusto mong image dito sa New Year na to or sa 2024, parang makabayan image mo eh.
Ayun. Oo.
Bakit? Bakit mo naisip yan na ganyan naman ang maging image ni Rendon, no, sa 2024? Parang more of helping the government, tama ba?
Tama. Oo, kasi ano eh.
Bakit? Ba't mo naman naisip yan?
Minsan kasi ano eh, walang nagiging boses yung mga tao at yung gobyerno, kahit maganda na yung ginagawa ng ating ahensya, minsan hindi pa rin na-appreciate ng mga kababayan natin. So gusto kong tignan yung mga punto kung saan tayo pwedeng magkaisa. Kasi pare-pares naman tayong Pilipino eh. So walang mangyayari kung puro tayo away, puro tayo batikos. So mas maganda ngayon magtulungan. Kaya nga sinasabi ko lagi, love, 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 Labador eh. Diba?
<laughs>
Oras na para magmahalan tayo eh.
Love-love Labador.
Ako nga nagbago na eh.
<laughs> Oh.
Mon, di ba? Alam mo naman yan. Ako nga, oo, ako nga nagbago na eh.
Oh, nagbago ka na ba? Hindi na mainit ulo mo, ha?
Hindi na. Ikaw pa kaya.
Hindi na.
Oo, di ba?
<laughs> Okay.
Di ba?
Hindi, ano lang po, no? Para at least light lang. Pero, I don't know, malamang marami na nagsasabi sa ito, hindi influencer ang tawag sa'yo na ilan, parang clout chaser.
Depende kasi kung ano yung, ano eh, kung saan mo siya titignan eh. So, syempre, kung ano yung gagawin mo talaga sa buhay mo, kung ano yung titignan ng tao sa'yo, kung ano yung hahanapin nila, yun yung mape-perceive nila, yun yung maintindihan nila. For example, kahit anong gawin mo, yung kapitbahay mo talagang ayaw sa'yo, wala kang magagawa dun. Yung bayaw mo, ayaw talaga sa'yo. Kahit anong gawin mo pagbabago, paglalambing sa kanya, hindi ka magugustuhan nun. So, gawin mo na lang kung anong gusto mo, basta mabuti yung intention mo.
Mm.
Diba?
Anong hashtag goals ng isang Rendon Labador for 2024?
Ang hashtag ko sana ngayon, mga kababayan, ay Love-love Labador.
Oh.
Yan po ay simbolo ng pagbabago at pagmamahalan. Ako na po ang magsisimula niyan. Yun.
Wow, okay.
Oo.
So, yung pagmamahalan, eh, ikaw na ang magsisimula.
Pagmamahalan. Tama.
At sana maging ano ka, no, parang tulay, parang kahit papaano, no? Paano ba nagbago ang ano? Kasi tandaan natin, ay, balikan ko lang yung pagsisimula mo sa vlogging. You started naman talaga as parang more focus on fitness eh.
Fitness. Tama.
When was this? When was this?
2014 yan.
2014.
Yun yung bago pa lang yung ano eh, Instagram, Facebook. Kakasimula pa lang ng social media.
Okay.
2014.
O paano ka naman nalinya sa ganitong punto na parang lahat nga, yun, quote and quote, parang may mga binabatikos ka, may mga parang, sorry for the word, parang sinasawsawan ka ng mga issue. Bakit? Bakit ka naman, okay ka naman sa fitness. Bakit pati yung mga political, mga artista, mga yun, pinupuna mo na rin?
Nagtataka ako kasi ayaw pala ng tao mag-gym. Tamad. Walang disiplina. Content ako ng content. Biro mo, ilang taon ako nagko-content ng fitness. Wala palang nag-gym. Ako lang mag-isa. <laughs> So sabi ko, na ano kasi, ang ganda ng benefit ng health po eh.
Okay, oo, oo.
Di ba? Parang magiging positive ka sa buhay, gaganda yung health mo, tapos maka-inspire ka.
Hmm.
Pero ang nakita ko, hindi lahat ng Pilipino, hindi lahat ng tao gustong magpaka-healthy.
Hinanap ko ngayon yung solusyon. Sabi ko, ano bang kulang? Bakit hindi nyo gustong gumanda katawan ninyo, maging healthy kayo? Ang wala pala sa mga Pilipino, motivation. Hindi pala sila motivated, kaya pala hindi sila nagsisimulang mag-ehersisyo. Nawawala ng gana, walang kasabay, or magsisimula lang tapos hindi tatapusin, walang disiplina, kain ng kain, puro bisyo, puro alak. So, wala pala silang motivation para magsimula dun sa fitness journey nila. So, nung nalaman ko,
So, yung motivation yung pinaka nakita mong kulang.
kasi lahat po ng success ko sa buhay, nakapagtayo ako ng negosyo, lahat ng narating ko sa buhay, dahil yan sa fitness. Kasi nagiging creative ka, nagiging yung energy mo iba eh. At nararamdaman yan ng taong kausap mo. So, yung credibility mo, tumataas. Yung value mo as a person, kapag healthy ka, yung tindig mo pa lang, the way you speak to people, the way you, maisalamuha, parang iba yung vibes mo kapag healthy ka eh. So, naisip ko, why not lahat ng tao maging ganon? Kasi kapag healthy ka at maganda yung pananaw mo sa buhay, yung mga pangarap mo, yung mga career mo, mas madali mo siyang maa-achieve. So, hinanap ko yung common factor. Yun pala, motivation.
Okey.
Wala ka palang motivation. Wala kang reason para i-develop yung sarili mo. Yun. Kaya, nung time na yon, sabi ko, okay. Magfo-focus ako sa motivation para lahat ng mamamotivate ko, baka ma-inspire ko, baka i-research ako at makita nila yung lifestyle ko na, si Rendon pala, fitness pala talaga. Ano pala to, magaling pala to sa gym or sa health tips. So baka ma-inspire ko sila. That's the goal. Doon nagsimula.
Dun pala yun, dun yung ano.
Kaya nag-transition ako, ilang years ako sa fitness, siguro mga 6 or 7 years.
Tagal din, oo.
Puro walang nanonood ng video ko.
Parang
<laughs> Wala. <laughs> Tatlo lang kami. Nanay ko, tatay ko, ako. Wala nanonood eh.
<laughs>
So sabi ko, magta-transition ako.
Oh.
Mo-motivate ko muna sila. Tapos,
Tingin mo nakaka-motivate ba yung ano, yung pagbigay mo ng mga opinyon hinggil sa mga issue?
oo naman, syempre. Kaya na-motivate kayo buong Pilipinas, nabash ako, di ba? Oo.
<laughs> Motivation ba yun?
<laughs> Motivation yon.
Na mababash ka?
Oo. Tapos ngayon, magbabago na ako ngayon. O, binigyan niyo ako ng boses.
Ah.
O ngayon, nasa akin na ang attention niyo. Ngayon, magmahalan tayo, magpaka-healthy tayo. O, di ba?
Ah, gano'n pala ang way, ha.
O.
Ayan, sige.
Kasi hindi ko mamomotivate yung tao kapag walay attention sa akin eh.
So you tried to get the attention. Is that the way that you're telling us?
Tama, tama. Oo.
Tama ba yun? Tama ba yung ganong mindset?
Tama, tama, tama. Kasi hindi ka makakapag-influence ng tao kapag walang attention sa'yo. Di ba?
Kahit gumawa ka ng hindi tama?
Hindi tama for now.
Ah.
Pero if your intention for the longer way, longer time is tama, I think ano naman, kasi hindi talaga ma-appreciate ng tao yan agad eh.
Mm. Run, mm. O ngayon na nakuha mo nga atensyon ng maraming tao, no, lalo sa social media.
'Di ba? Mm. Sobra.
Anong turning point ang gagawin mo naman this time para lang din malinaw sa kanila, sa mga viewers and listeners natin, kasi talagang nabibigla sila sa mga sinasabi mo ngayon. Oo.
Ngayon, ang gagawin natin, nagsimula ako ng isang programa sa Facebook din na Boses ng Bayan.
Hmm.
Kung saan, Boses ng Bayan.
Boses ng Bayan. Ano yan? <laughs> Ano ibig sabihin yan?
Ito po ay isang sumbungan ng mga taong hindi naririnig.
<laughs> Oh.
At dito po natin ibinoboses yung mga taong hindi kayang iboses ang kanilang mga sarili.
Okay. Paano yung Boses ng Bayan na yan how will it work?
Siyempre, sa simula, simulan natin ng simple muna. Naghahanap kami or nagtatanong ako kung sino yung may mga problema sa Facebook na hindi natutulungan or yung mga nabiktima ng scam, kung pwede nilang ikwento yung kanilang karanasan para pag nailabas natin sa social media, baka makatulong sa ibang tao na hindi na mabiktima.
Like what?
Yung mga scam, yung mga investment scam, yan.
Ah.
Yung mga work scam, yung mag-a-apply ka ng work, akala mo okay, tapos yung pala, kukuhanan ka ng pera. Tapos pupunta kang abroad, fake pala yung agency mo.
Tapos, ibo-broadcast mo lang.
Ibo-broadcast ko, tapos sinusubukan kong ilapit yan sa mga government agencies natin.
Wow! Government agencies. Oh, iba na influence mo ha, pang government na talaga ha.
Diba? Mm.
Kaya yon.
Kaya naman. Kaya nga ako sumama sa raid.
Ah, that's one.
Diba?
Kumbaga, first step na pala yon.
No. First step yon kasi marami pong nabibiktima talaga ng online lending app. Marami po dyan na yung iba nagsisuicide pa. Ha? Grabe, hindi to biro.
Ito.
So, palaki ng palaki, palala po ng palala. So ako, ang ginawa ko, nilapit ko po yan sa PNP-ACG para mabigyan sila ng boses, para ma-actionan.
Mm-hmm.
Ayun.
Nako, aabangan natin yung boses. Kailan mag-start yan, yung Boses ng Bayan mo sa Facebook?
Abangan. Hopefully this year maging maging full blast na kami para mas marami tayong matulungan. Ayun.
Wow! Okay ha. May mga ganun palang mangyayari sa ano mo. O baka naman content lang yan.
Hindi to content kasi 'di ba nakita ninyo pumunta ako sa raid, 'di ba? Pinapapunta ko talaga pati mga riders natin, yung mga delivery riders natin.
Mm.
Minsan nagrereklamo sila dahil kulang daw yung bigay ng application. Minsan dinadaya daw sila sa ruta nila, 'di ba?
Mm. Ay, yung mga ganong concerns ang gusto mong matutukan. Anong masasabi mo sa mga gumagawa tulad mo ng mga social media influencer na gumagawa ng content para lang mapag-usapan?
Oo. Yung mga ano, okay naman siya as long as hindi kayo makakagulo sa peace and order. Katulad na lang yung may mga prank no nakaraan. Nagpa-prank sila pero ang prank nila ay kidnap. Yung mga ganon, delikado. Muntik na sila mabaril. So yun, iwasan natin ganon. Kasi maraming nanonood po sa atin ng mga bata. Tayo po yung tinitignan. Siyempre mamaya akala nila maganda yung content na yon. Tas delikado pala, baka gayahin tayo. So imbes na magkaroon tayo ng magandang influence sa mga kabataan, eh baka mapasama pa.
Ah, kaya pala nakita rin kita doon sa ano, kay Boss Toyo, yung sa gift giving.
Charity, yan, oo. Ayun, isa rin yun.
Ah.
Pinapakita ko na kahit papano, kahit simpleng tao lang tayo, tumutulong tayo. Nagbibigay ako ng mga groceries, mga bigas, yan.
Okay. Aba, talagang sabi nila dito, baka daw maging Idol Raffy ka. <laughs> Parang gano'n.
Idol natin yan, si Idol Raffy. Oh, idol natin yan.
Ah, okay, si Senator, oo.
Oh. Basta tumutulong sa bayan, ano tayo, okay sa atin yan.
Okay sa'yo yun.
Oo.
Ah, o sige. Sir, yan yung motivation, di ba? Yan yung ano naman natin eh, for the year 2024 as we start our year, kumbaga dapat, no? Sabi nga ni Rendon, eh, dapat motivated tayo in a way. Baka meron kang gustong sabihin sa mga tao na baka yun nga, nalo-lose track, di ba? Anong gusto mong sabihin sa kanila? Bukod sa, totoo pa rin ba yung motivational rice?
Oo, totoo yun.
Oh.
Oo. Kasi ang motivational rice po ay isang ano yan eh, simbolo ng pag-asa. Kasi talagang sinadya kong mahalan ang presyo ng motivational rice kasi gusto kong tignan nyo yan na challenge sa buhay. Kasi gusto kong magsumikap kayo para later on, kapag successful na kayo, makuha nyo, mabili nyo lahat ng deserve ninyo. Yun yung motivational rice. Kasi ang rice kasi, alam natin, mahilig tayong lahat sa kanin. So, yun yung ginawa natin.
O sige, before we let you go, baka meron kang mga gustong batiin, no? Sa programa or baka may mga gusto kang, ayun, bukod sa Boses ng Bayan, ngayon ko lang narinig yun ah. <laughs> Boses ng Bayan.
Yun, abangan nyo po yan, Boses ng Bayan. Show po natin lahat yan.
Sa Facebook.
Facebook. Malay mo, di ba? May mga mainstream media dyan na pwedeng malay mo, di ba?
Ah. <laughs> Nagtatanong pala, oh.
Marami tayong matutulungan, o, di ba?
<laughs> O sige, sige, oh.
Oo. So, sa mga kababayan, kung meron kayong problema, scam, or naloko kayo, wala kayong malapitan, wala kayong mahanap ng taong tutulong sa inyo, nandito lang po ang Kuya Rendon nyo, handang makinig sa lahat ng inyong mga problema.
Mga concerns, no?
Kahit iniwan kayo ng asawa nyo, girlfriend nyo, niloko kayo, pwede yan. Tutulungan ko kayo kahit anong problema. Basta kaya ko. So, email nyo lang ako sa sumbungan ng Pilipinas sa gmail.com. Yan.
Sumbungan ng Pilipinas.
Pinas@gmail.com.
Ah, talaga meron ng email, ah.
Meron yan. Oo.
Pero paano ka makakatulong sa mga issue ng relasyon? <laughs> Sorry na, nahabol lang, habol.
Magaling ako dyan. Oh.
Oh.
Magaling ako dyan.
Oh.
Magaling ako dyan. Kasi real talk yan eh.
'Di ba? Kung iniwan ka, eh hanapin natin yung problema. 'Di ba? Alam mo, pinagpalit ka. Seaman, pag uwi mo, pinagpalit ka ng asawa mo.
Oh.
Marami makaka-relate dyan.
Oh.
Tutulungan kita.
Paano?
Maka-move on pwede. O baka kasalanan mo rin.
<laughs> Ayan, nako, patay kayo.
O, 'di ba?
Oh.
Baka palamunin ka.
Ayan, oh, tama na, tama na.
O, 'di ba?
Baka bigla.
Hindi, nagbago na ako ah.
<laughs> Ah, nagbago na, nagbago na, oo.
Nagbago na ako. Good vibes na lang ako ngayon. Oo.
<laughs> Hindi, oh, sige, sige.
Hindi, eto na lang, motivation. Eto, motivation. Sa lahat po ng tao na viewers na Sermon at sa Signal, di ba? Tama?
Yes, sir.
Ngayong bagong taon, gusto ko po mag-focus kayo sa sarili ninyo. At gusto ko pong ituloy ninyo yung mga pangarap na hindi nyo natapos. Huwag po kayong maniwala agad sa mga nag-down sa inyo, sa mga taong hindi sumuporta sa inyo, mga kaibigan na tingin nyo na makakatulong pero hindi kayo natulungan. Ngayong taon, gusto kong mag-focus tayo sa sarili natin. Ibigay nyo lahat ng tiwala. Kasi itong tao na to, yung sarili nyo, ito yung taong hindi ka iiwan kahit ano mangyari. Dito po kayo mag-invest. Dito po kayo makinig. Kasi ito po yung tao na kilala kayo. Huwag po kayong makikinig sa mga maling boses. Kasi minsan, kapag masyado po tayong nakikinig sa iba, sa judgment ng ibang tao sa atin na hindi natin kaya to, hindi mo magagawa yan, dito ka lang, hindi mo kaya yan, pinapatay po natin yung sarili nating pangarap eh. So ngayon, focus tayo sa sarili natin. Kung meron kayong gusto, gusto kong panindigan nyo ngayon at huwag kayong susuko, huwag kayong titigil hanggat hindi nyo nakukuha yan.
Mhm.
Kasi alam ko walang taong mag-fail sa buhay. Basta naniniwala ka sa sarili mo, magtatagumpay ka.
Yun.
Ayun.
O, kumbaga dapat simulan mo sa sarili mo, no, yung paniniwala. Okay, tama. Si Welin, natutuwa, oh, sabi niya magandang message ni Sir Vlogger Rendon Labador. God bless po. Nakikinig, nanonood ako. Kami rito sa Cavite City. Uy, salamat po ha. Ayan, sabi ni Manolito Nipa, kaya pala Love Labador. Basta ako, love ko maglaba, sir. <laughs> Iba naman yon. Oo, iba yon, ha. Oo, pero yeah, may mga nagugulat sa mga sinasabi mo ngayon dito, oh, sa comment section. Pero bukod sa pagva-vlog, panghuli na lang, meron ka pa mga pinagkakabalaan sa buhay din na iba?
Wala na. Ang gusto ko lang talaga tumulong sa bayan eh. 24/7.
Wow.
Wala po akong ginagawa sa buhay ko. Gusto ko lang po kayong tulungan talaga.
Baka naman magpolitiko ka na niyan.
Hindi, wala po akong plano.
Okay.
Wala pa naman. Wala pa naman.
Ah, wow. So hindi sinasarado ang ano?
Oh, hindi ko sinasarado ang opportunity, di ba?
Mhm.
Kasi nakakatulong naman po tayo in my own little way.
Kung basta makatulong. So ang main objective ni Rendon for the year 2024 is makatulong.
Makatulong lang.